Yan, okey. Ano ba yung chika mo? Meron bang totoong buntis? Yan nga, ah, alam mo kumakalat kasi na, ah, yung isang actor na, ah, kakabalik lang, ah, at nagpapaka-active sa kanyang showbiz career, eh, yung sinasabi niyang non-showbiz, ah, ah, girlfriend niya ngayon, dahil siyempre failed ang naging relasyon niya sa isang taga-showbiz, eh, ngayon maganda daw.
Mm. Nam Oo. Mm. Mm.
Totoo ba ang tsismis?
Naku, yun nga.
Interesting stage daw yung girl?
Oo, may may chika na ano, yung girl, malapit na oo, nabusog.
O na pareho natin, oo, na malaki lumal oo, lumalaki ang tiyan, 'di ba?
<laughs> Oo, at at parang malapit na nga
Kasi pareho tayong malaki ang tiyan.
Wow.
mag-ano.
Pero bakit parang maliit ang tiyan ko ngayon? Parang 'di halata 'no?
Oo.
Wow.
Bagay sa'yo yung suot.
Oo nga, nakapanganak na po ako actually, kaya ako nawala.
<laughs> Oo, at mukhang susunod na din nga daw yung girl na nasa state or nasa ibang bansa.
<laughs> Ah, ah, nasa ibang bansa yung girl.
<laughs> Oo, oo.
So, buntis siya?
Oo, yun daw ang chika.
Ah. Pupunta dito?
Ay hindi ko sure, basta ang alam ko lang, eh, malapit ng mag-ano mag lumabas ang dapat lumabas.
Ah. Ano? Ah, pero okey lang naman para maging masaya na rin talaga si actor, 'di ba? At saka, ah, talagang may closure na naman yung ano, 'di ba, yung relasyon nila nung actress na nakarelasyon niya, 'di ba?
Mm, about time na din. Mm. Mm, mm.
So, walang masama, 'di ba, ah, dahil binata siya, 'di ba? Kung sakali ngang may nabuntis siya or nabuntis niya na yung girlfriend niyang non-showbiz, 'di ba? Tsaka mukhang masaya siya, 'di ba?
Yes.
Everytime na ako 'pag nakakasama ko si actor, nakaka-chat ko, 'di ba?
Oo, malapit nga sa'yo yun, eh.
Oo, malapit sa'kin yun.
Naku, yun na yun ang clue ha, hanapin niyo yung mga pictures.
<chuckles> Oo, pero wala wala na masyadong clue, ah, oo, oo, oo.
<chuckles> <laughs> Oo, antayin na lang natin yung actor mismo mag-announce.
So oo, di so nasa ibang bansa yung karelasyon niya, 'di ba?
Oo, oo.
Ang bongga, ang saya, 'di ba?
Oo.
At least, ah, kaya pala sinasabi niya na masaya siya sa non-showbiz niyang karelasyon, 'di ba?
Yun pala yun.
Oo nga. Sana kung totoo nga, pero tatanungin ko mismo si actor para, ah, ma-validate natin 'tong blind item mo, yaan.
Correct, abang oo, abangan natin yan sa Abante.
Oh, ayan, ah, oo, nililinaw ko, ah, baka nanonood ka, baka ma mamaya magalit ka sa akin, Mister Actor na close ko.
<chuckles>
<laughs> Yaan, pero sana ako ang ganda siguro, ang gwapo ni actor, eh, 'di ba?
Mm.
Siguro, ah, hindi ko pa kasi kilala yun na hindi ko siya kinukulit tungkol sa non-showbiz na
Yes.
Wow.
karelasyon niya, 'di ba? Pero feeling ko maganda, may nagkuwento kasi sa'kin taga-States na maganda raw yung girl, 'di ba?
Mm.
Pero yaan!